Produkto kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dikoy. Kay galaan, ang atong magtatampo si Dikoy.
Kini ako problema bahin jud sa kong asawa plahubog gali sa wabi da. Ug kung ngano na problema gyud ko mayo ani niya no. Inaniyon sa nako ang pagsugod sa mga pangitabo samtang nagpalahubog sa bing duas do Pedro.
<laughs> Sige.
Ay katatanong bro. Basta paginanis tong asawa dong bida. Kanda. Ang akong tingog bisag paggaw kay ko. Ako sa di pina Rini Cruz. Ang tinuod yun original nga ni kanta ning Wanay Luha. Eh. Pinarinig Cruz niya ako ang tingog yung bro ha. Eh. Kinibay ihatag mo, kinibay dangatan ko, kinibay ibalos mo sa paghigugma ko kanimo gihatag ko tanang gusto mo, gibalos mo kapakyasan ko, gipukaw kahag mga pagpangga, apan ang dantinga naangkon ko karon mga luha. Sikan mo, sikan mo. Di ba panumpata nga mag-inunungay kitang duha apan di ay sa kalisod kalit kami biya buhata ang ikalipay mo pasagdi kong kada mauila ko, apan may panahon nga king mga mata walay luha alang kanimo. Ala lagot to bro, sa sa sa.
Pre, pre. Ay, ay, ay. Ay, pre, pre, pre.
Oh.
Si pre Decoy mo.
Adi, si Dido na, si Dido na. Di ako may di ko inuusap na siya.
Oh, Oh, sa maratol sa
Kalimot, kalimot ka. Ato bang tagduha na unsa ni siya. Ah, lagi, sige, sige. Pre, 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 no. Biday. Ah, pre, so dire, so dire.
Nano ko sul, pre.
Oh, nadali ka so.
Pre, pre.
Balatan ka doon.
Tasa, oy.
Ah, ya, salamat kayo. Ah, <clears throat> ado, Pre Pedro ha.
Ah, sige, pre.
Kita mo, suro yun lang tigas lutupan kay para mo istorya ta dito.
Ah, sige, gato.
Sa imuhang mga tulo ka buok uyab ha kay nabiyudo naman ka.
Ah, tulog ko kuya, ang usan buwagan ko.
Pre, pre, pre. Paimna sa ko, pre, kay iwaw kay ko.
Ah, unsa?
Ikutasan ko dinagan, pre.
Sobre, unsa man?
Ah, Kutasan ko dinagan, pre.
Mati na. Adi ba? Kutasan ka ano man unsa dito bo?
So,
Unsa lagi ngano midagan bangka kadiyot kadiyot. Kuan kang tubig ha.
Supring, pre.
Ha? Your request pa wa ko super shrimp.
Ang Diyos na lang. Diyos na lang.
Nasamot ko yung diri oy. Ang nana ko tubig ni pre.
Ah, kana na lang, pre. Tihika sa di mo, pre. Oy.
Ah, bida, naibaw yun na siyang dili ta tindahan.
Ay, kana na lang, pre. Kay uhaw kayo. Dali, ah, pre. Dali, ah, pre.
Oh, sige, sige, sige. Basta tubig ra ko bralit mga kadiyot pagkuha ko.
Oh, kana mugno, pre, ha.
Tao ni mo ay bida mamili pambaka kadiyot sa.
Lumias, bugnaw tao na.
Kadiyot ra gud. <laughs> Santo po santo mo gitaw to imuhang pag-inom taos tubig unsa man gyud hinugdanan dali mo katawag aris bay ha. May problema ka?
Oh, pre, pre. Kuan, pre, kini.
Unsa man?
Kuan, pre, ba?
Unsa lagi? Unsa man?
Kuan, pre, kining. Ah, kana limot noong ko. Limot ko, pre.
Ah, antong limot-limot bungot ito eh. Di pa tubig ko.
Oh, salamat, pre. Salamat. Salamat.
Oh, daman.
Kuan de.
Okay na?
Kuan de, pre, kining. Si Mari Tilma ba?
Ah, si Bertil ma. Ano man?
Oh, good.
Kinsa Tilma ba?
Imo asawa ko.
Ah, ako di nakasawa ka naman, pre. Ha? Naunsa man ako sawa, pre.
Tuas tindahan ni Salud hubog, pre.
Ah, na, di naman ko mais na, mas siya ka ng istorya, pre.
Oh, lagi pero ano ka pait kay nang hagis, pre.
Nasaan? Pirmi man sana.
Ano, wala ta pa yun, pre.
Da, standard mo na niya.
Unya kang nakapait ba yun, pre? Kay ano kapait, pre?
Unsa man? Unsa man?
Kay pulis mo yung gikulata, pre.
Ah, pirmi mo na. Ah, unsa? Pulis?
Pulis daw itong gikulata, pre. Si Muhing.
Muhing, ang pulis ang hingigo kayo.
Oh, lagi, pre.
Ano, bangkong na ni Ron Purbida. Wa ka magsulti na yung inaak ni boy. Kaniyo diya ka.
Ah, pre, pre. Pakanta sa ko, pre. Wa pa ko'y.
Ah, ikaw kaon diya.
Wa pa ko'y Wa pa ko'y pamahawal.
Imuha ng balay.
Kinor pa niya. Oh.
Sa bisa pa isog diya.
Sakit sa akong oh. Imong gikulate, gipuspusan mo ko nimo. Ah,
Yan sa may reklamo ka. Gusto ka tuwasan ng tira?
Pulis taon ko day.
Huh? Pulis ka. Nangulata mo ka na gusto daw. Pulis pa.
Wala kailan ako day. Ha? Si Muhing ni day oy.
Pulis tukang. Ha? Muhing ba?
Ay, di ay. Katong pulis nga kusog manukhang og mga adik.
Oo.
Katong sharp shooter.
Oh, taon day.
Nga bisa ang lamok maglupad-lupad, igo gihapon, na itlog pa gyud.
Oo, oh, day. Ako taon na day. Si Muhing Tukhangers, ha?
Duklon sa noong ka? Padukol ka? Ha?
Bakit pa man? Ay, ang gikulata na magani ko nimo.
Yan sa man, pausap ka. Wa para mo ako paningtas pag kinulatan nimo. Nabitin para ba ko? Uy, Si Uy, ang banan na akong manluluwas.
Sama tao na kay!
Dong, tabangi ko kulata, ani dong. Ali, tabangi ko, be.
Mga kailan mo hing tukhangers ha?
Koy, koy.
Mga tukhang din eh, mga kailan ha? Hinampag magkano ko. Tuloy na yun!
Okay.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Ah, ay. Ano, mani? Anong gidamon ko nimo din sa motel? Unsa lugosan ko nimo?
Huh? Motel ato ni bay?
Huh? Inyo ning bay?
Ato ni bay, dili inyo! Oh, ato, ato, ato. Sabot ka ato.
Ah, inyo lagi.
Sus, lagot gali ko tarok ng oro mo pultaron.
Ayaw, ayaw, luwi ka ayaw pultahan.
Ay, na! Lagot ko nimo, lagot ako ha. Lagot ako, lagot ako! Oh, ina, miyago ko ka lang. Bantay ka lang, mata mo, bantay ka lang! Ah, ninga nga pa. Ah. Ay, so kabayo ba yung pagslakas taon ng naganganga taon? So, sino ay ako manababay mo, malaboy ta!
Okay.
Sir Moheng, sorry kay si Tambo taon ninyo sa akong asawa, sir, ha?
Sorry, sorry. Tepa, tepa, tepa. Karoon na yung gisulti, be, nga may naitabo na mo. Sulti ko.
Ah, kato pagkulat ako sa akong asawa.
Huh? Usa. Kuyawa ito yung gisulti nga may naitabo na mo sa imong asawa, no? Kung naing may makadungog ato nga may baw, di, tinuod di mo gisulti. Sir-sir ko asawa. Tao naman lang.
Ah, sir, bida sa nimo ay lang ang istorya, sir. Lain na sa na, sir. Eh.
Patya ta sa to asawa ng kalakihan, wala?
Sorry lang ko, sir. Ako ba, ngay kog dispensa nimo.
Kaya, sige, sige lang, sige lang. Wey, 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 ito yung may mo. Naitabo naman. Mao naman eh. Sakit mo kayo.
Burot man imong naong, sir, oh.
Lagi.
Tusdikan ta na, eh. Ha?
Ikaw.
Kumusta mo bunog, sir?
Ay, problema ning bunog na ko na koy. Ha, dili okay. Kinikirat sa akong mata.
Oh, kirat ka, sir.
Tawa, kirat ko. Kirat mo lang. Salamat ka, kakaila ta. Kay di pa, sus, ako na nagidakop ng asawa mo.
Ikaw ba? Nga nung sa taong mo kamsukuloy pulis ka? Kula taong di ka rubida. Nga nung pula taong ka?
Ay, lang ta. Kay, kan, nagpalahi lang ko. Kay kasagara na nga mulata niya. Pumusil pa ka. Ako na, Mao nga nagplahi ko. Gusto na ko mapagulata tapos sa babae lang para matrending ba. Mag-viral pa dai. Mao nga makakuha pa gyud akong views.
Ato ba gi-block to nimo, sir?
Ay da, sulay-sulay lang gud.
Wa ko sulti sulay-sulay to nimo, bita nimo eh.
Nga naman, nga naman.
Wapil ta ko kulatan mo.
<laughs> Ay, ano koy. Soy, soy, koy, soy, koy. Haskan, ano ba na ko, koy? Bisag langaw pa, sus, paksit kinang langaw.
Oh.
Kanayang pako.
Oh.
Ah, igo gyapon koy. Eh.
Ah.
May itlog pa.
Ay, joke na to ako, sir, ah, sir, sir. Ah, sige, sir, arrest ko. Magpalit lang ko kuan.
Eh, unsa?
Para utas yung bunog ba, sa imong bunog ba, para dili kayo maklaro niya. Ah, di man ka kay vlog-vlog ka to mo. Para tas mo kira taon ako paliton. Unsa man?
Hilom siya ay.
Siya, ay.
De.
Oh, sana man sa natin ba? Sa ginom nimo? Sige mo sa pangako niya.
Vitamins.
Huh? Kung klaro din ba? Gibalhin rin mo sudlan sa vitamins.
Wala ka kailan akong gigunitan? Kaklaro, ana?
Unsa man na? Kubro. Ah, kubro.
Dili, dili.
Banakon.
Dili, dili.
Unsa man na?
Watira ni.
Eh, yeah. Ha? Baho ko? Klaro kayo. Baho tao natin ma.
Unsa may baho day?
Baho nga. Bahong kuan. Fighter 150.
Ah.
<laughs> Kring.
Kring gyud. <laughs> Nagkapanimaw day ka dong?
Unsa man ay?
Ay daga may ragot kaayo oy, panglimugmog lang ka.
Bugbog ha? Unsa ni bugbog ha? Hubog ba ka? Duhar kay bugbog nimo, hubog na ka.
Ay.
Mura ka kag way limit nimo basta makainom na kagdagan.
Maura ni oy.
Unya, unsa man? Humanog duha ka libugmog, wa na.
Ano?
Wa na limit ha.
Ay, nalang tani mo kapoy ba nimo?
Ay, sa sa nang tani mo, patay magmaoy na talaga.
Ha?
Maoy!
Ano taon? Ano ko taon magmaoy? Duha pa gyud ka botelya. Magmaoy na? Oh shit.
Oh, wa na. Aksyon na, to shit na. Aksyon na.
Action go down. Come on.
Oh, come on, mauna na. Ha? Bantay lang bitaw. Basta magmaoy, gali ka. Hagbong ito sa bitana ba?
Tangan?
Hagbong tika sa bitana.
Ihagbong ko nimo sa bintana.
Oh, sabi di ay.
Ah, no worries.
Ngano sino sa?
Ah, ayaw ka balaka ba?
Ngano man, ha? Sa ato pa, di lang ko mabalaka. Nga mataga kag bitana.
Ako mabalaka.
Ah, ngano man? Wa ka mabalaka. Ngano ka mabalaka? Wa ka mahadlok ngayon sa bitana lagi.
Hindi ko mahadlok.
Oh, ngano hindi ka mahadlok?
Tungod kay atong bayo ay bintana.
<laughs> Katawanan! Katawanan!
Recorded by SPLANDER GAMING.
Mao ni sitwasyon na mo, way adlaw nga di mo inom ako asawa, grabe ka pala hubog. Unya!
Ayo! Maayo!
Anong salod ay, ikaw ni pangita na. Usay ato nang! Na, usay mo ipangita!
Asang palahupog ni mong asawa?
Ko. Ang ano man tanang?
Maningil ko.
Ngutang di mo Silma, ha? Ngutang di mo ginom Silma sa imong tindahan?
Wa siya utang.
Unya ka naman ningil pa ka?
Tungod kay gipanglabay ang akong mga garapon. Giguban niya ang akong mga lamisa, ang mga bangko iyang gipangpuspos.
Ah, oo sa?
Suma, dito man ka, unsa may nakita na mo.
Ah, si Muhing Tukhangers naman ito kita na bunog kay nang ha. Wa mo kita ko nimo kon.
Unsaon ba di mo pagkakita nako nga misoksok man ko dito sa tindahan kay nang lupad ang mga botilyas ng mga garapon. Mao nga dako kay ang damage nga gihema. Og angay lang nga iyan ng bayaran ha kay kung dili ipapreso ko siya.
Ah, nagsalot. Kuya, priso ka nila.
Mapriso, ano mapriso man?
Tungod sa imong panghagis ito sa tindahan ng salod.
Pataka lang na siya.
Tatilma, ilan tatilma. Kaya ako mismo dito ko, ha? Kita ko. Ako'y nagkuha ni mo dikan dito. Noon sa makoy.
Uwe, wala ko kita nimo.
Ayaw ya. Wa si Bukagaral. Mao na diha. Mao na yung resulta sa imong pagkapalahubog, day. Wa ka mahinumdum sa mga panghitabo. Mua, mubalik to sa saludong ma, ha? Ikay ito bang ato, ha? Ato ba nga ito? Di to mo tubangon. Pulis mo anhin mo. Ha? Unsa? Unsa?
Eh, saba ay, maglagot kay ko na lang salod na. Siya'y isunod ako sa pulis nga akong kulatahon.
Ah, Tilma Sapra! Mao ni akong problema ron, ang nganti na biro ko sawang kulatahon sa nang salud, bita tiguang bitaw to sa salud kulatahon niya, kung magkita ko no sila, kulatahon niya. Unya, kay magkita mo yun sila, kay maningil ba to siya? Usao naman na ako, palihog be, lahubog kay nitong asawa taon. Bam, unsa man nami mabasa, mabasa ni Bible, bam, partis mga palahubog. So, mo ato na ko ani, Ate Pres, unsa man, baha kay sa bunok, <laughs> unsa man kung kami pasultihon, di ko'y. Bam, kayo si Ate Pres doon na pa Ang atong sender si Dudong Dikoy.
Oh, atong sender lang.
Oh, di koy.
Oo.
Sa iyang pangutana gani be.
Ay si Dikoy, bam, si Dikoy bam, kuan na siya kanang ang iyang asawa pala hubog kayo.
Kayo.
Oh.
Nauli silang kahubog.
Oh, kada uli sige lang kahubog. Mao na nga iyahang gikuyawan bam kay di gyud mahadlok. Giingnan siya sa katong iyang gipaglabay ang mga grapon tag-iya sa tindahan ba sa ikiha ko ni asawa kay gipangbuak akong grapon nya gisultian niya ang asawa ba giingnan mo siya kulatahon ko na sa salod pareha siya diri kay apilor ko si kulata kay sa pulis.
Ikulatan pulis oy.
Oh, pulis og iyang sinang salod ko no iyang kulatahon mao ni kuyawan taon niya.
Mao ni iyang pangutana no.
Ah, mao na.
Kay nanganti ang asawa kulatahon niya sinang salo, tiguang na ba taon. Kulatahon niya og magkita sila. Unya og magkita mo gyud to kay maningil siya usaon naman ni nako. Palahubog mo kay niya ako asawa sa mga buhat. Man iyang pangutana no.
Tagsaro jud kakakita noon og kanang asawa nga mas palahubog pa sa kaysa bana.
Ah, bitaw.
Sagara nang mahubog ka naman yung laki, no?
Ah.
Ah, kadi lang kayo ha. Kay ari ta dire sa Sirach 26, versikulo 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Mapilo ang gitason siyang kinabuhi tungod siyang asawa. Maminaw na ako, murag masubtract. Murag madili multiplication, murag masubtraction ang kinabuhi ani.
Nga naman.
Kay gingon man kung palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Ya kay ang asawa kay problemado man kaayo, dili mapilo ang kinabuhi. Ato idiswag dito, idiswag na to sa chapter 6, chapter 26 gyapon sa Sirach, pero verse 8, ang usa ka babae nga hubog may usa ka makapapungot nga talan-awon, dili siya makatago siyang makauulaw nga panglihok. Dili sa atong sugilanon guya doon na may parte dire nga mabut-an siya kung dili makainom na dire wala.
Wa gyud. Poro siya lima ka kadauli niya, hindi siyang bana nagtagay na. Gisuod pagsudlan na ng mga energy drink. Sa unsa man na sa vitamin C, <laughs> vitamin C. Vitamin C bino gisuod sa sudlan na sa energy drink. Grabe kayo. Oh ni diha bam.
Kuan Sir Dikoy, kanang na ang Katoliko ba kamo? Kay pananglitan og Katoliko kamo, kanang pagpamimbir kamo sa Couples for Christ, be aron mahayagan siya.
Pamembro gyud.
Oo, aron ma-renew. Aron ma-renew sa kay kasagaran sa akong mga testimonies nga nabatian nga ang mga bana nga palahubog, himabay nga mga bana, pero maigo lang. Basta mamimbir na nga na sila na maong mandated organization, ora siya mausab, ora siya mabag-o, ora siya mahayagan. Dihay ka sa gulyat nga ni tambong ko og kanang unsay nga ini kanang prayer meeting sa Couples for Christ. Sa porsyon na dire sa kuan bitaw, porsyon na dire sa mga pag-sharing na. Ang nahatag man gud ako dito sa usa ka bana kadto man gud naa sa Biblia nga giingon nga ang mga mata sa Ginoo 10,000 kapilo kahayagon kaysa utong tutok may akong gihatag. Karon pagpaambit siya may last, pag last gulat tulusukon bitaw ko kato.
Kisay
Katong laki ba katong bana ba sa kung sila ka magtiayon unom. Ya ga kuan lagi ko kanang mura ba kanang quiz, mura Bible quiz ang nana. Ang akong gihatag kay kadto mag "The eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun." Giingnan ko gulat, kaila ka nako. Kung ano dahil sir, kaila ba ka nako? Nga, unsa dahil sir? Ni kuro ko kay kuro kay gawas. Ya, ako ni bawaan nga army kuno tos una.
Di ba?
Kaila ka nako kung ano di ay siya ay ingon ni asawa ay bambina kani akong bana himabayan ko di kaayo. Murag naigo ko no sa katungkuan. Bersikulo akong gihatag wa man ko tuyo ah. Mo na nga Sir Dicoy, kanang na ang mas maayo nga pananglitan man gani og dili ka mo Katoliko, so dili ka mo member sa Couples for Christ or unsa pa mga mandated organization, pananglitan og lain ka mo relihiyon, naa man gyapon kamo pagsimba or pagampo adto ka mo dito kay bisan og unsa nga relihiyon maghisgot na gani og Ginoo, murag mahayagan man ang tao.
Di ba? Mm. Mayag ka man tao kanang malalaki ka man nga straight, mababae ka man nga straight, mabayot ka man nga straight, o bayot nga dili straight.
Oo.
Oo.
Hindi may street.
Ma, ha?
Hindi may street ang bayot.
Oh, may bayot nga dili straight.
Ako sa mga ng bayot, bab. Straight ba na sila?
Kanang bayot na straight, pareha na mo, pareha na ako.
Aha, ba?
Na may kanang homosexual nga dili straight kanang gitawag og ACDC.
Sorry, CDC.
Kuyog og laki, kuyog sa baye.
Ah, matod pa ni Sir Raul kanang KGB.
Unsa na siya?
Kada gabi bayot.
Oo, nagbadlaw laki.
Wala.
Kumayag kan ta, makadungog ta sa mga pulong sa Ginoo. Oh, labi nag makadungog ka tong linya sa Ebanghelyo atong niaging siman ad mga adlaw gulyat nga ningon. Daghan akong mga abot, gubon ko akong kamalig, puno na ko akong isang video, puno na ko. Nya mag-inom na lang ko, maglingaw ko, mga babae, inom kaon. Nya ginas Ginoo, mamatay ka karong gabi.
Oh, mao na diha.
Di ba?
Wa sa inay mo.
Oo. Una nga, mao nga kanang mas maayo niya para mahayag ka ng masawa kay murag lain kay paminaw nga ang babae mo'y magmaoy nga hubog. Bita siguro laki. Kay sigar makita to laki man, no?
Uy, kaso na to kay matikangkang talaki rin magyapon. Ang babae, upinday na ba?
Hala ba?
Oh, ala ha, kaya aron sa ingon, ma husay-husay nga inyong pagpuyo kay dili man labi na mo yung mga bata sige sa kaubog.
Husay-husay.
Sa may mo ilis ulampin sa bata.
Mao gyud.
Kuan pa kaon ng bata, hungiton ra ba na, no?
Ah.
Ug salamat sa pagpanyangat itong tulumanon.
Una ko ang
Ang pasultion.